Hello mga Elabs! Today's video is how I start my business with one hundred fourteen pesos capital gamit ang aking tiwala sa sarili at crafting skills. Gilid. Ayan. Para magmukha siyang lollipop. Just make sure na hindi matatanggal yung candy. Kasi pangit naman kung mata- malalaglag siya kaagad, diba? So, mas maganda pa rin yung lagi nakasecured. So, next natin is kuha tayo ng crepe paper. Yung crepe paper, ikat lang natin siya ng, um, medyo sobra lang ng kaunti doon sa candy. Huwag lang bitin. Okay lang sobra, huwag bitin para hindi pangit tingnan. So, ako usually ginagawa ko is nilalagyan ko ng pen touch yung pinagkatan para may lining at maganda tingnan. Pero yan, depende pa rin yan sa client nyo ha. May iba kasi na gusto nila, iba yung kulay, may iba naman na gusto ng plain. So, ang gagawin natin, irorolyo lang natin to. Ididikit natin dun sa ginawa nating, uh, candy sa skewers. Yan, dikit natin para stable at hindi ka mahirapan mag-ikot. So, ang technique lang sa pag-ikot ng crepe paper na to, make sure na bawat ikot mo, kinakrumpled mo siya, hinuhold mo siya sa likod ng finger mo. Ako usually, ang ginagawa ko is five to seven roll lang na flower. five to seven roll lang ng crepe paper. Mukha na siyang flower talaga. Sobrang ganda na tingnan nun. So, just make sure na bawat roll niya, kinakrumpled mo. Huwag mong kakalimutan yon kasi hindi siya magmumukhang flower kapag hindi yan nakakrumpled. So, kaya ko siya nasabi na one hundred fourteen pesos kasi sobrang mura lang po ng crepe paper. Nakita nyo naman yung mga materials na gagamitin natin. Crepe paper, skewers, candy. Nag, uh, ang price kasi niyan range, nagdepende lang talaga sa chocolate na ginagamit mo. Ako kasi noon Kisses and Goya Montes yung ginagamit ko, which is very affordable pa rin ng mga estudyante kasi yun yung target market ko. Estudyante and yung mga hindi rin kaya mag-afford ng sobrang mamahal na bouquet.
So, ayan na, gawa na yung flower natin. Hit mo naman yung subscribe button ko and click the notification bell para naman updated ka sa mga video ko. So ako, I usually do is tinutupi ko talaga siya hanggang pataas. Pinupull ko siya para magkaroon ng crumpled type yung flower. Magmumukha kasi siyang talulot or yung buds or bukol pa. So kuha lang tayo ng crepe paper na green and then cut lang tayo na maliit para sa stem niya. So ang gagawin natin is ididikit lang natin to dun sa may taas na part ng bulaklak, yung pinag-crumpledan natin. Gamit ulit ang glue gun para stable siya at hindi ka mahirapan mag-ikot. So usually yung iba, ginagamit nila pag gumagawa sila ng flower is meron silang floral tape. Ako, hindi ako bumibili nun kasi para sa akin, okay naman ang crepe paper eh. Medyo brittle nga lang siya or mabilis maputol. But one thing is, mas cheaper pa din siya. So, kayang-kaya mo pa rin naman siyang i-handle. Kung maputol naman, kayang-kaya mo pa rin naman idugtong. So, kuha lang tayo ng another crepe paper. Um, cut lang tayo ng medyo maliit or sakto lang sa paikot ng bulaklak. Tupi lang natin ng apat and then cut tayo ng triangle. Huwag natin itapon yung pinagkatan kasi gagamitin natin siyang dahon mamaya. So, open lang natin to. And then, ididikit lang natin siya doon sa may ilalim ulit ng bulaklak gamit ang glue gun. So, pag gumagamit ka ng crepe paper, advice ko mas okay ang glue gun kaysa sa glue. Although, nagamit ko ng glue before, kaya nasabi ko rin talaga na mas advice ko ang glue gun kasi pag glue, mas messy siya. Alam niyo naman ang crepe paper pag nababasa, di ba? It's either mag-color yan sa kamay mo or magkapunit-punit pa siya. Basta hindi siya, hindi siya advisable. Pero kung kakayanin mo naman, why not? Pero mas okay sa akin ang glue gun. So, balikan mo lang yung pinagdikitan nung dahon-dahon na yun para makover mo yung dulo.
Bili noon ng bulaklak at tsokolate. So naisip ko, why not make it as one na lang? Bulaklak na may tsokolate na at the cheaper price naman. At maganda talaga siyang tingnan. So nagka-, nag-came up ako sa idea na ganito, which is ang target market ko nga is mga estudyante. And I'm happy na masaya sila at tuwang-tuwa kasi kayang-kaya nilang affo-, kayang-kaya nilang bilhin, pasok sa kanilang mga allowances, and, uh, masasaya naman yung mga napagbigyan nila. Usually binibigay nila to sa mga classmate nila, friends, crushes, and then teachers, parents nila, yung iba naman sa mga nililigawan. So ayun, nag, uh, pumatok siya talaga sa market kasi nga sobrang mura. And then pinapaikot ko lang din yung kinita ko dito. So ang ginawa ko is inopen-open ko yung flower. Pero depende yan sa'yo ha, kung gusto mong bud type lang siya. Kasi meron talagang client na gusto ng ganun, yung parang bukol pang gusto niya. So pag, sa pagbabalot naman, ang ginagawa ko noon is usually plastic cover lang. Kasi nga, mas mura pag plastic cover. Kapag mga ganitong cover kasi, medyo tumataas na rin yung price. Kasi the more na materials na ginagamit, the more na tumataas ang price. So dati ang ginagamit ko noon na chocolate pala is um, Kisses or Goya Montes. Nakita nyo kung napansin nyo ang Kisses saka Goya. Uh, ipopost ko mamaya dito yung mamayang Goya. Yung Kisses kasi, di ba, wala siyang hawakan. So ang ginagawa ko is ibabalot mo lang siya sa cling wrap or kaya sa foil para lang may paghawakan yung, uh, skewers or barbecue stick mo. So ayun, hindi naman natin kailangan gumamit ng sobrang mamahalin para sa pagde-decorate ng bouquet ng bulaklak. So ito nga, crepe paper lang yung ginamit ko. Saka itong craft, craft paper to na nabibili lang. Siguro kung susumahin mo siya, i-divide mo, papatak lang siya ng one fifty. Tapos mabebenta mo tong bulaklak na to depende sa tsokolate. Sabihin na natin tong, uh, itong tsokolate na to is pag dinivide mo siya sa isang balot is umaabot siya ng, um, eight pesos. Which is actually hindi kasi kinuha ko lang to sa tindahan ng tatay ko. <laughs> Pang example lang para makita nyo kung paano ko ginawa. Sabihin na natin ganun, nagre-range siya ng, uh, ten or eight pesos. So pwede mo na to ibenta sa halagang, uh, thirty-five to forty-five pesos. So may tubo ka na dun. And, uh, I'm sure na magugustuhan na to ng kliyente mo. Ngayon, kung hindi ka naman creative, manood ka ng mga tutorials ko para matuto ka. Marami akong, uh, tutorial video, halos lahat tutorial videos.
Hindi mo na mahalata ang paper flower or kitten. So, ito yung ginawa ko before. So, I hope natulungan at na-inspired kita sa video na to. First time ko mag-dub, so please give it a thumbs up or like, and subscribe ka na rin sa channel ko. Kung may other questions ka, you can comment down below or any suggestion na gusto mong gawin ko. Or you can check my other crafts sa aking other social media na posted sa dulo nito. Salamat!